Hello guys, for today's vlog. Bale, eto, may invitation po yung aking kaibigan na mag may birthday siya. Pero hindi niya alam guys na pupunta ako. Sinabi ko na hindi ako pupunta. Pero pupunta ako. So, sorpresa sa kanya kung ano na pupunta ako. So, tignan natin guys ang magiging reaction nila. Kasi lahat sila walang nakakaalam na pupunta ako. Sinabi ko lang na magsusundo ako sa airport pero hindi, nandito ako. Siyempre, dadaan muna ako dito sa may Lonsdale Quay para bibili ng bulaklak para sa kaibigan ko. So, eto nga. So, eto nga, nandito ako sa may flower shop. Ah, uh, magde-decide muna ako kung anong pipiliin kong bulaklak. O kung bulaklak ba ang bibilhin ko or yung tanim. Ayan. Ito, mga tanim. So, syempre, ito na nga yung aking napili na aking ibibigay.
Wow.
Ayan. So, syempre, nandito na tayo sa may Lonsdale Quay. So, hihintayin ko na lang sila guys kasi wala pa sila dito. So, tinawagan ko yung aking friend. Ayan po yung restaurant na pupuntahan namin. Ayan yung may blue na umbrella. Doon po kami pupunta. So, dito lang muna ako magha-hangout. So, eto. Dito, may night market. Kaya yan, may mga tinda-tinda sila dito. Ano yan? Talagang tao yan. Nakita ko yung mata. O, yan tumitingin, oh. Makita nyo po dito, marami pong mga tao dahil uh, night market po siya dito sa may shipyard ng North Vancouver. Ayan. Daming tao. Ayan na guys, yung mga sinusurpresa ko. Ayan na guys, yung mga sinusurpresa ko. Ayan, oh. Surprise. Ayan, oh. Ayan. Surprise!